Ayan, July 1, guys. So, yun. Patuloy pa rin ang buhay. I started this vlog since wala akong ibang nakakausap sa mga suliranin ko sa buhay. So, naranasan niyo na ba yung part na balisa ka, since broke ka, na inaasahan mo sa inbox mo na may inaasahan kang tao na bawat minuto, bawat segundo, oras, inasahan mo, pero wala na siyang interest sa'yo. So, di ba, saklap yun, no? So, that is my moral lesson from doing that, from mga previous, mga babae na naano ko dati. And bumalik sa akin since nagsawa na yung aking ano, kung kailan ko pinupush na mawala siya sa buhay ko. So, yun na, naghahabol-habol na ako. So, meron akong goal dati na i-push siya since nasa maling pag-ibig. So, may naapakan kang tao, may konsensya. Kaya guys, moral lesson, pahalagahan ang mahal mo.